Maayong ugto, guys, may ugto, guys, good afternoon. Welcome back sa atong channel, Che Bloggera YTC. Please like and subscribe. Thank you. Maayong ugto day usbon ko. Then as usual, ang ilang amiga nga si Che Bloggera magluto na pod og paniugtuhon. Ang ako ang lutuon karon nga sudan para sa ato ang tanghalian, guys, is pansit. This is it. Pansit. So, ready na ato ang mga panakot. Simple lang ang mga panakot, guys, like sibuyas nga bombay, ahos, sibuyas nga dahunan, ug butangan pod nato og oyster sauce. Ug niya ara ang pipila ka wings or chicken wings. Pila gamay ra gud na siya, guys. Then niya na pod ato ang cabbage og ang ato ang carrots og Baguio beans. Gamay ra na siya, guys, kay lagi usbon ko ang mukaon ana upat ra ka tawo para sa tong paniugto. Medyo kuha na na siya, guys, medyo isusi nako pagkaluto. Dili lang tong mala, sorry. Isusi nako gamay, guys, kay lami sa pansit ang medyo saucy siya kay butangan pud day nato siya og oyster sauce. So sige guys, see you sa ato ang pagluto. Ready na ato ang kalha. Ready na atong kalha, then ato na dayon ning abrihan ang ato ang gasol or price gas. Then okay. So ato na day na siyang butangan sa mantika. Ato sa na siyang ipamalamala, then butangan din nato sa mantika. Nara dito ang pansit, guys. Fresh Japanese ramen. Ganahan ko ani, guys. Muna akong gamiton karon. Ganahan ko kay dili siya parat. So ready na ato ang mantika, guys. So ato nang ilunod ang atong mga panakot. So naluto na ang ato ang sibuyas ug ahos. Ilunod na day nato ang atong manok. Yung manok, guys. So ato sa na siyang lutuon. So ibutana ko siya sabaw, guys. Matingala mo medyo ubay-ubay ang sabaw kay para maluto og maayo ang kanang manok nga akong gisagol diha. Giubay-ubay na ko ang sabaw kay gusto lagi nako ang atong pansit is medyo masabaw gamay. So pagkaluto anang atong manok, ato na din tong ilunod tong atong mga gulay. Ilunod na nato ato ang Baguio beans o carrots.
Og ang atong cabbage, guys. Akong gisunod ang cabbage, ipaulay na to og lunod ang pansit. Ako po ning version, guys, kay ang uban kasagaran ipaulahi man ang cabbage. Pero ako lahi ko. Lahi inyo, lahi pod ako. So depende na lang sa diskarte. Ug wala ra pod din magdugay, guys, gi sunod ra pod nako ang atong pansit og katong atong oyster sauce. Di ba? Masabaw-sabaw gamay. Mao na akong ganahan sa pansit, guys. Medyo sabaw-sabaw. Di ba? So kay dali ra man na maluto ng ramen. So ato lang pahinayan ang atong kalayo. Gulat ta nga maluto na na sila tanan. Hinaya na to atong kalayo, guys. So hulaton ta lang na nga maluto na kay ako naman ang gitilawan. So ibutang na nato diretso ang ato ang buyas nga dahunan or spring onions. Lain-lain man tag version sa pansit, guys, sa ang pagluto. So ingon ani pod ang ako ah. Natilawan na nako na siya, usbon ko okay ng timpla ana. Paabuton ta na lang na nga maluto. So ready to serve o ready na pod sa atong paniugto. So muna na atong pansit, guys. Thank you for watching and we will see you later. Ayan, Saturday na Saturday ngayon. Ang ganda ng araw. Napakainit. Napakainit ng panahon. Perfect pod kay ng labaw man ta, guys. Tara tong linabahan, guys. So di ba? Perfect ang kainit karon. Dili man gali siya maugag yun, but at least mala-mala na gid siya. Ah, di ba? Do not go out, Sedi. Sedi is Ano na pud tag English English pa. <laughs> Kumusta na ka to si sir, no? Kato akong first basher diri sa akong YouTube channel ba. Kumusta na ka to siya, ang akong first basher? Shout out sa imo, sir. Sir, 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 sir. So maayong hapon, guys. Welcome back sa atong channel again, Che Bloggera YTC. Hapon naman, so magluto ta sa atong snacks. Katong kamote kagahapon nga among gi snacks na sobrahan man to. So ang akong gibuhat, ako siyang gihimo nga kamote turon. So mo ni ato ang i-snack karon. So wala na nako gipakita sa inyo ang pag-process kay kabalo naman mo unsaon pag-process sa kamote turon, basta kay gihimo nako siyang kamote turon. So magluto na ta, guys. Na natay kalha dinhi with oil. Ako na na siyang gipainit. And then nanadayon ato ang kamote turon. Gamay ra man siya, guys, kay burag nabinlan og unom pero gagmay kay tanan. So ako na lang siyang gimas. Gi-mix nako ang tangan ako gamay condensed milk para medyo medyo mutamis sad siya. And then sa pag-roll, akong gibutangan og cheese dito sa ilalom para mas musamot siya nga mulami. So niya na, ready na ato ang mantika. Medyo init na siya, so mo try tag usa. Pwede naman nga dili kay nato siya lutuon, guys, kay luto naman ang kamuti. Ang ato lang is para ma-brown ang ato ang lumpia wrapper. Then ready na dayon na para sa atong snacks karong hapon. And syempre, dili kompleto ang atong snacks kung walay coffee and coffee with milk. Era, ni golden brown na siya, guys. So enough na na siya nga nana ang color, guys. Kay luto naman adaan ang ato ang kamuti. Di ba? Gwapa kay siya nga pagka golden brown. So karong taud-taud ato na pud na siya haunon, then magpuli na pud din taglain nga batch. Dili siguro na to hotdon, guys, magbilin ta para ugma puhon sa ato ang hinami sa atong pamahaw.
Okay na. Okay na, guys. Luto na siya. Mga snack ta, guys, nana ang lumpia, kamuti, kamuti lumpia or kamuti turon. With Father Earth. Anthony. Yami.
Anong bagay sa kanya na
Kamuti turon, lami.
Shampoo sa kabayo?
Nakaduwa na sa Father Earth. Lamian siya. Lami, guys, lami. Siyempre with coffee. Coffee, guys, coffee. Kusog kayong ulan, guys. Bag-o lang. Kusog kaayo ah. Oh. Kusog kaayo. Amping ta, guys, amping. Amping ta kay kusog ang ulan. Ngano man na? Bye. Ngano na? Okay ra ka? Lo. Drama. Kani kumusta man eh? Be, tanawon ako imong pagkaon, be. Be? Tanawon ako, be.
<laughs> Nahurot. Gigutom gyud ay. Give five, mami. Give five, mami. Dali. Give five, mami. Give five, mami. Give five, mami. Sidi. Give five, mami. Give. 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 Give five, mami. Give, give dayon ay. Lah.